Bakit ba iniwan namin ang buhay sa Delhi? Kung saan ang Delhi ay maganda, syudad, andun na lahat yung kailangan mo. Pero kasi masyado nang polluted, malala na ang pollution sa Delhi, kaya naisipan na namin lumipat dito sa Uttarakhand. At kung makikita nyo, napakaaliwalas ng panahon dito. Napakalamig ng simoy ng hangin, at the same time, preskong presko ang simoy ng hangin. Mas mahalaga yung kalusugan namin kaysa kung ano pa man ang naibibigay na kaginhawaan ng buhay sa Delhi. Dito ay sariwa ang hangin, tahimik, maganda yung panahon, maaliwalas yung panahon, walang masyadong alikabok, walang maiingay na sasakyan, walang maiingay na mga kapitbahay na nagpapatunog ng mga malalakas na musika. At dito ay nakaka-relax ka maghapon dahil tahimik, malayo sa ingay ng syudad. At mae-enjoy mo ang tunog ng mga ibon. Stress-free ka dito sa Uttarakhand dahil napakatahimik, ang naririnig mo lang talaga ay ang huni ng mga ibon na gumigising sa'yo sa